Hello. Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Iminumungkahi namin na tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng mas maingat. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Monarch Casino and Resort, Inc., ticker, MCRI. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula noong Hulyo 1, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Monarch Casino and Resort na bibilang sa subkategory. Leisure Rates, 28 organisasyon ang nakikilahok sa pagsusuri. Makikita natin ang mga huling desisyon na mas malapit sa pagtatapos ng video. Ang marka ng kumpanya ay 7 sa 10. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus 0.3 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, nakikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa 7-point rating para sa kumpanya Monarch Casino and Resort. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Monarch Casino and Resort, Inc. at pagbabahagi ng subkategory, makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Monarch Casino and Resort, Inc. nagpakita ng pagbabago ng 28.1%. 37.6% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Monarch Casino and Resort nagkakahalaga ng 1.6 bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 181 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.53 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay 30 bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Monarch Casino and Resort, Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 0.883%. Ang book value ay 1.803%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kumpanyang sinusuri ay may mga utang na US dollar 0.016 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 3% ng equity.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 16.7. Ang average para sa subkategory ay 75.3. Market value to profit ratio kumpara sa mga subkategory na organisasyon, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$76 milyon. Inaasahang magiging US$76 milyon ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 3. Ang average para sa subkategory ay 2.4. Pagsusuri ng halaga sa merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, toll, minus, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$530 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang US$530 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 18.2%, na may average para sa subkategory na 3.1%. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.13%, na 28% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $550,000. At para sa subkategory $704,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$33,000. Average sa subkategory, US$9.4 thousand. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$181,000. Subkategory, $299,000. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga numero ng subkategory, passable, 0 puntos.
Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 1.6% na may average para sa subkategory na 4.6%. Tagapagpahiwatig REL 14 na nagpapakita ng antas na 62% para sa kumpanya Monarch Casino and Resort. Para sa subkategory, ang antas na ito ay 66%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$86.43. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$87.99. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa season na ito ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng mga pagbabahagi GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri ng Stock Monarch Casino and Resort, Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng Stock GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Upang magbukas para sa pagtaas sa US$86.44 bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 98.81. Ang stop loss ay nakatakda sa 74.07. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Hulyo 31, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, UNA, ay isang transaksyon sa balance para sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balance ay magiging o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong GURU.Markets.